Sandali lang mga ka-viewers ha. Ayan. <laughs> Sarado na naman ang ating tindahan na. Ah, maaraw kasi. Medyo baka masunog yung ating sinampay. Ang oras ay quarter to ten. Ayan. Magpatay muna ako ng ilaw. Saglit na saglit lang. Quarter to ten, kailangan. Ay, quarter to eleven. Hala, quarter to eleven na. Hala, mga ka-viewers. Quarter to eleven. Ayan, maglabas muna ako pala ng lulutuin ko pagbaba. Ayan, pagbaba ko, magluluto. Hala, mga ka-viewers, nawili akong ka babantay ng tindahan. Ano oras na pala? Kailangan ko rin palang, kailangan ko rin mga ka-viewers mag, magtupi, no? Kasi yung nilaba ko, ayan, pinatay ko na nga yung ilaw dito. Pero kanina, ayan, naghugas-hugas naman ako. So, konti lang talaga yung hugasin. Yun nga lang, bukod tanging si Mia, talagang katatapos lang maglaro. Ayun, kaaalis lang ng mga, kaalis lang ng kalaro niya. O, ayan, may reels nga ako niya na naglalaro sila. Ayan, ganyan kakalat. So, pero carry bells lang yan. Sara muna natin yung tindahan. Nak, akyat ka ha. Pag tapos mo dyan ha. Pagtapos mo kumain, akyat ka. Para tulungan mo ako mag-alis ng mga hanger. So, ayan mga ka-viewers, need na talaga ni Madam eh. Itupi kasi kung ipagpapabukas ko pa siya, baka masunog yung aking mga sinampay mga ka-viewers. Ayan. Mag-ano muna ako ha. Ayan, oh. Yung aking mga sinampay. Ano pa to? Nung Sunday. Nung Sunday yan mga ka-viewers. So, ang araw ngayon ay, ano araw ngayon? Tuesday. Ayan. So, Sunday, Monday, Tuesday. So, sabihin natin pangalawang araw ngayon. Tapos, syempre, dito muna tayo sa kwarto ni Mia. Sa kwarto ni Mia na sumisiksik din sa amin. So, makalat. Tapos, yung mga natupi ko nung Sunday na naglaba ako. So, andito pa. Hindi ko pa siya naayos. Di ba mga ka-viewers? Buhol na buhol na talaga si Madam. Kasi nga, kahapon, syempre, nagbantay talaga muna ako ng tindahan maghapon. So, hindi muna ako nagsara mga ka-viewers kasi kawawa na talaga yung tindahan ko. Gaya niya. Kahapon, nagsara lang ako nung naligo. Hiningal ako pag-akyat ng hagdan mga ka-viewers.
Tapos, ngayon, ngayon lang ulit ako nagsara. Saglit lang ako nagsara ang kahapon kasi naligo lang ako. So, ngayon, kailangan mga eleven thirty matapos na ako mga ka-viewers, no? Kaya, ayun, dyan lang muna kayo. Iaayos ko lang tong kabayo ko. Tapos, kasi dito ako manunukot. Tapos, kunin ko na yung mga sinampay. Ito ka na. Hindi mo pinatay ang ilaw doon? Kailangan makababa ako ng, ng eleven thirty para maka-prito ng isda ulam namin mamaya. So, may mayroon kasing dumaan kanina. So, bumili ako. Ayun. Kaya, kaya mga ka-viewers, ha. Diyan lang kayo. Dari na rin. <laughs> Kailangan, kailangan sa bahay na lang talaga ng sayaw. Kasi nga, ano, wala eh. Need talaga mga ka-viewers kasi wala akong kasama talaga sa bahay. So, yung isang anak ko naman, siyempre may trabaho din. Kahit na nandito, work from home. Kaya yun, mag-isa lang talaga si madam mga ka-viewers. Kaya ayan, tulungan nyo na lang ako ha. Magmamadali na ako. Babalitaan ko kayo kung anong oras ako matapos. Ate, bye-bye! Mamaya ulit.
Bye. Ha?
Mga ka-viewers, tulo na pawis ni madam. Oh. Natapos ko na rin siya, pero hindi ko alam kung anong oras na. Pagbaba ko pa malalaman. Wala na akong relo dito sa taas. Ayan, ito na yung mga hanger. O, ayan, wala nang mga nakasabit. So, natapos na ni madam.
Oh, bababa na ako. Ayan. Anong oras na kailangan ko na makapagluto. So, ayan mga ka-viewers. Iiwan ko muna siya. Ayan. Yung, <laughs> ang kalat ko mga ka-viewers. Grabe. So, gagawin ko, iiwan ko muna siguro siya. Tapos mamaya ulit, ibababa ko na lang. So, may tawag pa ako ng telepono. Wait lang. Hello? Mm. Ah. Mm-mm. Mm-mm. Ngayon? Oh, sige. Bukas na. Mm, sige. Mm-mm. Ay, iba ang ano nun. Iba ang birthday ko doon. Ayun nga, may tawag pa si madam sa telepono. So, babalikan ko na lang ito or ipababa ko sa anak ko. Kasi yung mga ito naman ay puro na lang naman ito sa baba. Yan. Puro na lang naman to sa baba. So, pagsama-samahin ko lang siya mga ka-viewers para pag ibinaba ay isang buhatan na lang. O, dalhin mo na to. Bitbitin mo na to. Bababa na tayo.
Ba't ako?
Ha?
Ba't ako?
Ay, ano naman? O, ayan, bababa na ako mga ka-viewers. Ito, itong mga medyas, aayusin ko pa to. So, balak ko doon na lang sa baba para magagawa ko siya kahit bukas ang tindahan. Yan, kaya ito na ang uunahin kong bitbitin. Hindi ko pa siya nagagawa. Saka yung medyas ni Mia. Ayan. So, hindi ko pa ito nahahanap yung mga kabila-kabila. So, gagawin ko na lang to doon para At least, kahit bukas ang tindahan, ay nagagawa ko siya kasi mga ka-viewers, kailangan ko na magbukas ng tindahan. So, ayan. Ipababa ko na lang yan. Para at least, kikilos ako sa baba na bukas ang tindahan. Ayun. Need ko na talagang magbukas ng tindahan. So, let's go. Let's go na mga ka-viewers. Babalikan na lang yan. Okay. Let's go na tayo. Mm. May basura pa. May basura. May basura, may basura. Let's go na. May basura. Yan, dito muna yan sa kwarto namin sa baba. Ano mga kabidyo ko na, magbubukas na ako ng tindahan. Eksakto! Oh, galing ko ah. <laughs> Galing ko mag-estimate ah. Nak, bukas ka na. Galing ko mag-estimate, eleven. Sabi ko eleven thirty, tapos na ako. So, ha? Oo. So, ayan. Mia, buksan mo na nga sa labas. So, ayan, magbubukas muna ulit ako bago magluto ng... Oh, ito na ah. Ah. Ayan, may basura. O, ikaw na, nak, yung magsalin nita. Ayan, magluto na ako mga ka-viewers. Luluto ako ng prito na tambakol. So, meron pa naman dito akong, meron pa ako ditong bangus ng kagabi. Kaso ayaw kumain ng isang anak ko na work from home. Kaya, lutuan natin itong prito. So, ayan. Nagpapainit na tayo ng kawali. Pinaglutuan ko kanina ng itlog. Buksan na ilaw dyan, nak! Mia! Ligpitin mo na talaga muna yung kalat mo. Ayan mga ka-viewers, bukas na tayo. Dumaan yung basura. So, ayan. Nakabalik na tayo sa tindahan. Ang oras talaga ay eleven thirty. Ayan. Hindi ko na maipakita sa inyo. Ano yan? So, ayan, kabubukas lang natin. May bumibili na agad. Lima. Ganon sila. Mm. So, ilan to? Five.
O, ayan, pagbukas natin ay may bumili na kaagad. Ayan mga ka-viewers, ganyan ang buhay. Sinong relate dito? Relate ba ang mag-isa lang? Pero ang pagkakaiba lang sa akin kasi mga ka-viewers, kaya medyo hassle. Kasi nga, nasa taas yung aking lava area. So, sa labas din yung, ay sa taas din yung aking panunupi. Kaya, ayun. Medyo, ano talaga. Andyan si ate. Pabigyan mo na saglit. Ayan nga. Akala ko ba luluto pa ako ng prito, Grace? Ba't kumakain ka na? Nak! Kawawa naman yung aking work from home. Oh, ang aga niyang may ginagawa daw silang importante ngayon sa work. Kaya, ang agang pumasok. Pero sa kwarto lang naman. Work from home. Kaya, ayun. Minsan naman pagka, minsan naman pagka hindi siya busy sa umaga, yun. Pag kumikilos ako sa taas, nagbabantay naman siya. Kaya, Grace! Ba't kumakain ka na? Magluluto pa ako, sabi mo eh. Hindi na?
Hindi, sabi ko sa inyo yung prito, kainin ko yung itlog.
Ay, ganun. Hindi, hindi na ako magluluto. Ay, sige, magluto na akong dalawa. Ayaw din naman ni Mia itong bangus eh. Kung alis ka dyan na kayo, may ano.
Lang, tutalsik tuloy
Wala, ayun na, tumatalsik. Ba't ka nagtatapon ng basura dyan? Kita mo wala pang ang plastic. Ay, naku man, anak.
Pwede naman ilagay.
Hmm. Wala pa nga. Tsaka hindi naman to pang ganito dito eh. Sabi mo muna yung basura. Dito kasi yung mga basura dapat. Ayan o, dito yan o. Kailan ba naging basurahan yun ng papel? Ha? Kailan ba naging basurahan yun ng papel? Diba ang basurahan lang yan ng pagkain? Diyan ang papel. O sige, nalagay mo na doon. Mamaya ko na lang yung plastic. Ay, naku. Yan na nga mga ka-viewers. Buksan mo na yung ilaw. Ayan na nga mga ka-viewers. Dito ko natatapusin yung vlog ko. Bye-bye. Happy lang ang life. Napagod si Madam mga ka-viewers. Biglang, bigla ako nawala ng power.
Pagod. Ayan. So, dahil sa eleven thirty pa lang naman, twelve one, mamaya magsasara ako, quarter to two naman para naman makaligo na mga ka-viewers. So, <laughs> kawawang tindahan. Kaya, ayan. Medyo napagod. <laughs> Napagod ako mga ka-viewers. Sakto talaga, diba? eleven thirty, sabi ko makakababa ako. Ayan. Ganyan ang routine ko, mga ka-viewers. Pagka wala talaga ako mapabantay dito sa tindahan. Ayan. Wala na power. <laughs> Pati boses ko wala na power. Ayan na mga ka-viewers. Bye-bye. Happy lang ang life. Kukuha na naman muna ako ng ano, lakas. Ah, mag-aano muna ako. Magcha-charge. <laughs> Para, para magkaroon na ng power. Ayan na. Bye-bye. Happy lang ang life. May nakasalang ako doon prito. Siyempre mamaya babalikan ko yun. Tapos pag naluto, siyempre kakain na kami ni Mia. Tapos yun nga, mga, well, habang bukas pa, mag, aano ako, maghuhugas na ng mga plato. Sige, tatawagan naman ako ni Mia pagka may tao. Tapos yun, pag magsasara na talaga ako pag maliligo na, kasi hindi ako pwedeng tumakbo na may bumibili pag naliligo. O, diba? Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. Magcha-charge muna si Madam.